The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Anyway, nakwento nga po kanina, I was watching din this video clip, share ko lang, isang kongresista, no, nakakatawa lang yung ano niya, sabi niya, hindi ko na mention kung sino, sabi lang niya, pag nanalo raw yung mga binabatikos nila ngayon, yari sila. Sabi, pagka sila na may sumunod na administrasyon, tinatanong ng interviewer, hindi ka ba natatakot pag sila nakaupo sa susunod? Yari ka. Eh, ganun talaga politika. <laughs> Yari talaga ako. So, pag tiningnan lang natin, and that's a fact naman sa Philippines, okay, kung sino nakaupo and all, ingat ka dahil baka sila nakaupo, binabatikos mo ngayon. Na-realize ko lang, wala ka talagang kakapitan na sure na pundasyon na pagdating sa seguridad. Kaya nga po, ang kinakampanya ko dito, simula nung nagsimula tayo 4 years ago, talaga dapat sa Diyos tayo kumapit. Sa Diyos tayo nakaangkla, nakasandal, dahil siya lang po ang sure na foundation. Paano po bang maging nasa side niya? Kasi nga po, ngayon, pagka ikaw, whether politiko ka o negosyante, namamangka ka eh. Sino ba dapat natin tayaan sa susunod na election and all? Alam niyo po, sa 1:1-12, sa John 1:12, dito ka tumaya para talaga sigurado ka. Sabi dito, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya, talking about si Jesus Christ, ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Meron po tayong minsang cliche na nga, yung pagka nakakuha ka ng pabor, eh, anak kasi ng Diyos yan eh. Ito po literal, paano tayo maging anak ng Diyos? Paano tayo magkaroon ng seguridad? Hindi lang dito sa temporal na kinalalagyan natin, but sa eternal state natin eventually sa langit. Alam niyo po, may verse din sa Bible, pagdating daw ng paghuhukom, ihihiwalay ng Diyos ang mga tupa sa mga kambing. Kumbaga, yung mga <laughs> nagkukunwa-kunwari lang na tupa, yung mga tipong akala mabait lang sa pang-physical at panglabas na anyo, alam daw po ng Diyos yan. Ihiwalay niya yung mga anak niya at sa mga hindi niya anak. Ganun lang po kasimple yon. At ano po ang pamamaraan para maging anak niya? Ito po, dalawang bagay po. Tumanggap at sumampalataya sa Kanya. Yung pagtanggap mo, ang ibig sabihin po niyan, tinatanggap mo siya bilang Diyos at hari ng buhay mo. Hindi po pwede nating sabihin, Lord, tinatanggap kita, pero Lord, saka na lang pagpapunta na ako sa langit. Sa ngayon, ako muna masusunod dito sa lupa. Ako muna magde-decide. Hindi po pwede yon. Kaya nga po may mga ginojoke ako mga kaibigan ko na pilit na gusto yung sarili nila masunod dito sa lupa, sila naghahari-harian, ayaw nila sa mga katuruan ng Diyos. Sabi ko, pag namatay ka, gusto mo ba sa langit? Siyempre, Pastor, gusto ko sa langit. Sabi ko, hindi mo gugustuhin doon. <laughs> Sabi nila, bakit? Eh dito sa lupa, ayaw mo nga kay Lord eh. Dito sa lupa, gusto mo, Ikaw na susunod, ayaw mo sa katuruan niya. Pagdating mo sa langit, puro si Lord makikita mo ron. Doon sabi ko, hindi mo mai-enjoy ang langit kasi kung dito sa lupa, ayaw mo sa kanya, unfair naman pag namatay ka, gusto mo sa kanya. So, again, ingat lang po tayo dahil mahirap mamangka dito sa lupa. Kakampi ka sa ganito, ito kulay mo ngayon, unity, nag-disunite. So parang, saan ba tayo kakampi na may sigurado and assurance na talaga secure tayo throughout eternity? Ito po, maging anak ng Diyos. Tanggapin natin siya bilang Diyos ng ating buhay. Sundin natin ang mga katuruan niya. Even sometimes, parang, Pastor, lugi ko ah. Mapatawad ako. Ako nga binalagoong, mapapatawad ako. Pastor, parang mali yata. Mapapakumbaba ako, babalagoongin ako ng mga yan. Pastor, lugi yata ako. Ako na lang yung nag-generous dito, bigay ng bigay. Hindi ko nilalagay yung pangalan ko sa tarpaulin. Wala akong billboard sa EDSA. Hindi, gawin mo lang yung nararapat at tama. Dahil yung reward ay nakikita ng Diyos sa mga tao talagang sumusunod sa Kanya. At ang last po, sabi, at sumampalataya sa Kanya. Ibigay po natin ang buong tiwala natin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat at bibigyan niya tayo ng karapatang maging anak niya. 1:1-12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Panginoon, marami pong salamat dahil alam namin na ang only assurance na meron dito sa lupa ay relasyon sa iyo. Ikaw lang kasi, Lord, yung may eternal control sa lahat. Ikaw ang sovereign, soberenya ang iyong control sa lahat. Kaya Panginoon, patawarin niyo kami. Nagtatrust kami sa pera, sa koneksyon, sa posisyon, kung sino man nakasandal ngayon na administrasyon. Lord, ingatan niyo kami, Lord, at ikaw lamang aming sambahin at sandalan sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.